Ano, umaga. <clears throat> Ito guys, gusto ko ipamigay ito. Ito yung mga ukay-ukay ko nung nakaraan. November, December. Kaso nung December, nagtag-ulan. Kaya, inano ko na lang. Itinabi ko na lang. Kaso kalat-kalat dito. Kaya hindi ko alam kung pamimigay ko, ibebenta ko ulit. Maganda pa naman ang mga pantalon. Kaya ngayon, January 2, nag-iimis-imis ako. Dito ko na nga pala nilagay yung, naikabit ko, nailagay ko na yung mga, oo nga, yung mga Christmas decor. Dito ko lang sa kahon nilagay kasi wala akong lagay ng ano, ng box na plastic. Mga nabibili sa palengke, mahal kasi. Ayan, dito ko nilagay. Christmas tree. Tapos, ako'y mag-uumpisa na ulit ako magtanim ng lettuce ngayong January. Tapos, ito yung kalat. Ito yung inukay-ukay ko. Yung gagawin ko dyan, lalagay ko sa eco bag, iaakyat ko uli doon sa taas. Kasi may parang, ano kami doon eh, may atik-atik lang ba. Lagayan lang ng mga tambakan lang. Ayan. Diyan ko ilalagay. Ayan, ayan. Doon ko na ilalagay sa taas. Lalagay ko sa eco bag. Hindi ko alam kung kanino ko ipamimigay. Gusto ko pag pinamigay ko yun doon sa talagang walang-wala. Nga pala guys, yung isa kong vlog, kung napanood niyo, binoice voice record ko lang kasi yung pala, yung cellphone ko walang sounds. Naalala ko bago mag-New Year, pinaayos ko yun. Kasi nasira yung LCD, nabagsak. Ano, nilagyan ng tape ng gumagawa kasi dinikitan. Yung tape na ilagay doon sa may mic, pinaka-mic ng cellphone. Nalimutan ko. Daldal ako ng daldal. Wala palang sounds. Ganda pa, oh. Masuot nga to. Oh, ganda pa. Nga, sukatin ko nga.
Oh, di ba? Ganda pa, oh. Pwede ko pang kanta-kanta habang nagre-record ako. So, kailangan nga lang nakaganyan siya. Ayan. Re-repairin natin yan. Oh, di ba? Ang ganda pa, oh. Punta po to sa palengke. Naku, may paru-paro yung aking lettuce. Natitira kong lettuce, may paru-paro. Nakikita ko, ayun, oh. Wait lang, guys. Tanggal ko na siya. Kasi ang paru-paro, pag dumapo yan sa mga lettuce, nagiging ano na, di ba, ang paru-paro eh, nag-aano ng mga uod, mga bakterya. Ito, guys, ang ganda niya. May ano pa yan, butas-butas na lace. Yung mga mahilig mag-sexy-sexy, magdamit, yan, pwede. Kikita yung likod niyo, balakang. Ang gaganda pa eh. Lalo na malamig ang panahon, pwede to. Suotin ko yan. Sweater. Ganda pa, oh, pantalon. Uli. 25 lang ang benta ko. Ganda pa. Galing Thailand. Eh, isasako na ko na isasako. Hey guys, katatapos ko lang maglinis. Itsura ko. Ito, inayos ko. Tapos, yun. Palalagyan ko to ng yero para hindi masyadong masagwa. Yan. Tapos, naglinis ako sa labas. Winalis ko lahat, pati doon sa may kapitbahay. Winalis ko doon kasi ang daming dumi. Gawa na nag-uulan-ulan, umaapaw yung mga kanal, gawa ng mga basura rin nila, basura din ng mga kapitbahay, basura. O, lating ko na, pati namin, pati ako, mga basura ng tao dito. Yun, bumabalik. Pag umuulan, yung mga kanal, maano, umaapaw. Kay mga basura, nandito lahat. Eh, wala naman magtiyagang magwalis. Tumitigas yung basura, kasama ng burak. Tapos, dumidikit sa, <coughs> excuse me, dumidikit sa karsada. <coughs> Palibhasa hindi naman umuulan. Winalisan ko na, naglinis na ako dito. Yan, tinanggal ko na.
Yan, makalat pa rin, pero nabawas-bawasan kasi yung mga hanger ko. Ayan. Washing.
Hindi ko bebenta.
Ha?
Hindi ko bebenta.
Yung alin?
Puputulin ko yun, ipapalit ko doon ng pinto.
Something to dyan?
Subukan na.
Ay, may kahoy dyan, oh.
Bulok na yun eh.
Ayun, mga kahoy na. Tapos, nagwalis ako dyan sa labas. Kaya medyo maimis-imis na. <clears throat> Huhugas ako ng kamay kasi
Ay, anong hinahanap mo?
huhugas ako maigi ng kamay at nagkalikot ako ng mga basura sa kanal, damo-damo, mga ano. Kasi dito, pag hindi mo ginawa, hindi ikaw ang nanguna, walang maglilinis dito. Maaari nga lang, pati kapitbahay ko, lilinisan ko na, wawalisan ko na yung harapan eh. Kasi pag natatanaw ko madumi, hindi ako mapakali. Ako kasi nakaka-relate sa akin, mga nanay dyan na mga nakakapanood nito. Parang hindi tayo mapakali pag natatanaw natin basura ng kapitbahay natin. Tutuwa pa ako pag may kapitbahay ako malinis. Malinis sa bahay, malinis sa harap ng bahay. Tutuwa ako. Kaya pag mga kapitbahay mo, Diyos ko, para kahit sa umaga di nang nagwawalis. Grabe. Maaari nga, gusto ko na nga mag-ano eh, mag-apply ng janitress sa barangay. Kikita pa ako. So, ito yung mga ano nga pala ng pinagtaniman ng tawag dito, ng olmeti. Linisan ko muna bago ako pumasok doon sa kabilang bahay. Kailangan tapos-tapos na ako dito. Inayos ko nga pala yung mga pinakita ko sa inyo, mga ano, mga gato na mental block ako. Mga pang-ukay-ukay, inayos ko na. Nilagay ko na sa kabilang bahay. Nilagay ko doon sa may attic-attic. Pag nagtag-init, saka ko ilalabas ulit yun. Sayang. Pero pag may nanghingi, bibigay ko. Maglilinis muna tayo dito. Kailangan bago tayo umalis dito, mainis na. Tambakan lang naman to. Lagi na lang ako naglilinis dito. Ano, dumi-dumi na naman. Kailangan lagi naglilinis.
Linis na ng kalsada. Walis na ako. Tanggal ako ng mga dumi-dumi. Ay, mga damo-damo. Pati yung lupa dyan sa may loob ng greenhouse. Nilinis ko na. Dumi-dumi ng kuko ko. Nag-ano ako ng mga kanal-kanal na basura. Yun yung mga inanod noong bumaha. Ay, noong umapaw ang tubig, ang kanal. Noong ulan ng ulan. Ano?